Maraming mga tao ang gumugol ng kanilang buong buhay na nagtatrabaho ng walang pagod, ngunit natapos sila na walang konkreto na maipakita. Milyon, milyon ang sumusunod sa isang kumpletong gawain sa loob ng mga dekada, na tumatakbo pagkatapos ng sweldo na hindi sapat, hanggang sa napagtanto nila, sa katandaan, na ang lahat ng pagsisikap na ito ay nagpapakain lamang ng isang sistema na hindi nila kailanman. Ang pinaka malupit na katotohanan ay ang kahirapan ay hindi ibagsak ang sinuman ng sabay, sabay. Kumikilos siya ng walang saysay, araw-araw, na nag-corroding ng mga pangarap hanggang sa siya ay maging abo. Ngayon nakakakuha ka ng isang maliit na pautang, bukas na buhay na may utang na loob, at mga taon na ang lumipas ay naiintindihan mo na ang kalayaan ay nawala ng tuluyan. Ngunit may ibang paraan, at hindi ito nagsisimula sa isang scam ng swerte o isang mahalagang posisyon, ngunit sa isang pag-uugali na maaaring gawin ng sinuman. Karamihan ay naniniwala na ang mababang sweldo ay ang ugat ng kahirapan. Ito ay isang maginhawang kasinungalingan dahil ang tunay na dahilan ay mas malalim. Ito ay sa paraan ng pag-iisip, sa mga gawi at awtomatikong mga pagpipilian na ginagawa natin araw-araw. Isipin ang isang tao na kumikita lamang sa itaas ng minimum na kinakailangan. Bawat linggo ay nangangarap siya, kung baluktot ang aking sweldo, magbabago ang lahat. Kapag nangyari ito sa wakas, ang pagtaas ng paggasta sa parehong proporsyon. Ang isang bagong cellphone dahil ito ay nararapat, isang credit trip dahil ginagawa ng lahat, maliit na labis na labis na pakiramdam na pinahahalagahan. Sa isang buwan, ito ay nasa zero muli. Ito ay isang mabisyo na siklo, ang bawat pagtaas ng kita ay natupok kahit na bago ito magamit. Sa loob namin ay may isang pattern ng paggastos ngayon, tiwala na bukas ay magdadala ng higit pa. Ngunit bukas ay may utang, hindi sa yaman. Itinuturo ng isang matandang karunungan na ang mga hindi marunong ay pamahalaan ang maliit ay hindi kailanman makakatanggap ng marami. Ang kahirapan ay hindi lamang kakulangan ng pera, ito ay isang pamumuhay, isang paulit-ulit na programa sa pag-iisip. Kinumpirma ito ng mga modernong psikolohikal, ang aming utak ay may posibilidad na unahin ang mabilis at emosyonal na mga desisyon sa halip na malalim na pagmuni-muni. Kapag kami ay pagod o nais ng agarang kasiyahan, ang pagpili ay palaging gugugol ngayon. Ang instant mentalidad na ito ay nagpapanatili ng milyon, milyong na bilanggo sa utang. Sinisi mo ang mga pangyayari, ngunit sa katunayan ikaw ay biktima ng isang hindi nakikita na web ng mga maliliit na desisyon na unti-unting hindi nawawala ito. Kumuha ng isang pagsubok, kung nakatiklop ang iyong sweldo ngayon, ano ang gagawin mo? Bibili ka ba ng bago, paglalakbay o mamuhunan sa isang bagay na magdadala ng kalayaan sa hinaharap? Karamihan ay pumili ng unang pagpipilian. Iyon ang dahilan kung bakit nagpapatuloy ang kahirapan.
Itinuturo ng tradisyon ng mga Hudyo na ang mahalaga ay hindi kung magkano ang mayroon ka, ngunit kung paano ito namamahala. Ang isang karunungan, spared na pera ay maaaring simula ng isang kapalaran, habang ang libu, libo na walang pamantayan ay nagiging wala. Ang problema ay wala sa mundo, ngunit sa pangungusap na inuulit namin araw-araw, pagkatapos ay lutasin ko. Ang ki mamayak na ito ay hindi darating. Sa isang pamilyang Judyo, ang mga bata ay nakatanggap ng isang simpleng barya mula sa kanilang ama na nagsabi, ang barya na ito ay iyong guro. Gastusin mo siya upang siya ay bumalik. Ang isang bata ay bumili ng mga matatamis at ang kasiyahan ay nawala sa ilang minuto. Ang isa pa ay nagpapanatili ng mga barya, ngunit sila ay tumigil ng walang layunin. Ang pangatlo, gayunpaman, ay bumili ng mga buto, nakatanim at na, ani na gulay. Nagbenta siya ng bahagi, pinananatiling bahagi sa pamilya, at ang kanyang pera ay nabuo ng dose, dosenang. Ipinaliwanag ng ama, ang kayamanan ay wala sa dami, ngunit sa kakayahang ibahin ang anyo ng kaunti sa maraming. Ang mga kasalukuyang ekonomista ay nagpapatibay sa ideyang ito. Ang mga maliliit na gawi ay tumutukoy sa mahusay na mga resulta. Kung nagse, save ka lamang ng lima porsyento ng kung ano ang kikitain mo araw, araw, magsasanay ka sa iyong isip upang dumami sa halip na mag-aaksaya. Ang kahirapan, gayunpaman, bulong, ito ay napakaliit, hindi ito katumbas ng halaga. Kaya't pinapanatili ka niyang natigil. Ang totoong karunungan ay upang maunawaan na ang isang maliit na disiplina ay maaaring magbago ng isang buong patutunguhan. Isipin kung ilang taon ka na nakatira sa siklo na ito, kumita, gumastos, maghintay para sa susunod na sweldo. Ilan pa ang nais mong mawala? Ang isang barya ay hindi lamang pera, ito ay isang simbolo ng self-control. Sa kulturang Hudyo, ang landas sa kasaganaan ay hindi pa nagsimula sa luho, ngunit may kakayahang pamahalaan ang hindi bababa sa ito ang panloob na puwersa na nagbabago sa isang tao sa may-ari ng kanyang sariling kapalaran, hindi hostage sa pagpasa ng mga pagnanasa. May isang lumang kasabihan tungkol sa isang tao na nangangarap na magtayo ng isang bahay. Kung walang mga ekonomiya, hiniram niya ang kanyang mga kapitbahay, isang bato dito, isang board doon. Kapag handa na ang mga pader, ang bawat bahagi ay kabilang sa isang tao. Wala siyang pag-aari, isang bilanggo lamang ng kanyang mga utang. Ito ang pangalawang bitag na sumisira sa mga pangarap, ang pag-asa sa kredito. Ang kahirapan ay laging naghahanap ng mga shortcut. Kinukuha ko ito ngayon, nagbabayad ako mamaya. Ngunit ang ki mamaya na ito ay hindi nagtatapos. Isang emperor.
Ang S M I mo ay hindi isang solusyon, ito ay isang kadena na inilalagay mo ang iyong sarili sa iyong liig. Itinuturo ng sinaunang karunungan, mas mahusay na matulog sa sahig ng iyong sariling tahanan kaysa sa isang malambot na kama na hindi sa iyo. Hindi ito ginhawa, ngunit sa panloob na kalayaan dahil ang utang ay nagnanakaw ng pinakamahalaga, katahimikan. Pinatunayan ng mga modernong pag-aaral na kapag naubos na tayo, naghahanap tayo ng madaling paglabas. Ang kredito ay mukhang ang solusyon, ngunit sa katunayan ay inaalis nito ang lakas ng pagpili. Ito ay tulad ng pagbabago ng kalayaan bukas para sa isang ilusyon ng kaligayahan ngayon. Ilang beses mong naisip, kukunin ko lang ang pautang na ito, pagkatapos makuha ang lahat. Ilang beses itong tikalaunan ay naging maraming mga utang. Ito ang siklo ng kahirapan. Tandaan, ang kayamanan ay hindi nagsisimula sa kung magkano ang kikitain mo, ngunit kung gaano ka panatilihin. Kung ang lahat ng iyong pera ay pupunta sa bangko, hindi ka nagtatrabaho para sa iyong sarili, ngunit upang mabuo ang mga pag-aari ng iba. Ang prinsipyo ay simple, huwag gumastos nang wala ka pa. Alamin na mabuhay sa kung ano ang mayroon ka at palagin ang maliit. Ito ay bubuo ng disiplina na nagbabago sa isang tao sa arkitekto ng kanyang sariling hinaharap, hindi isang alipin sa mga pangako. Hindi ito nangangahulugang hindi gumagamit ng kredito, ngunit hindi kailanman maging hostage sa kanya. Ang pautang ay maaaring isang tuol, ngunit ang kahirapan ay nagiging pagkagumon. Tanungin ang iyong sarili ngayon, ilang taon ng iyong buhay ang ibinigay sa mga bangko? Ilan pa ang handang mag-alok? Sa bawat oras na sinasabi nito na isa isang kredito para sa isang bagay na napakalaking, sinasabi nito na hindi sa iyong kalayaan. Ngunit kung sasabihin mong hindi hindi kinakailangang utang, sasabihin mo na i upang makontrol ang iyong sariling patutunguhan. May isang sastre na, araw-araw, nagising sa parehong oras, nakaupo sa makina at nagtahi ng isang solong pares ng pantalon. Tumawa ang mga kapitbahay, bakit ako nagtatrabaho ng mas mabilis, tumahi ng mas mabilis, kumuha ng mga order sa maraming dami. Ngumiti lang siya at sumagot, dahan, dahang lumayo sa malayo. Pagkalipas ng mga taon, ang parehong sastre ay nagmamay, ari ng isang maunlad na pagawaan, habang ang mga tumakbo pagkatapos ng madaling pera ay nabigo sa mahabang panahon. Ang tahimik na disiplina ay nagtayo ng imperyo nito. Ang pangatlong bitag na nagpapanatili sa mga tao sa kahirapan ay tiyak na kakulangan ng disiplina. Ang mahihirap na nakatira sa mga siklo, nagsisimula sila sa sigasig, sumuko sa unang balakid, gumawa ng mga magagandang plano, lumubog sa pagpapaliban. Mga bulong sa kahirapan, ngayon ay maaari kong hayaan itong pumasa, bukas na magsimula ako. Ngunit bukas ay hindi kailanman dumating. Ang isang sinaunang karunungan ng mga Hudyo ay nagsasabi, ang sinumang nag-deposito ng isang barya sa isang araw sa kahon sa isang araw ay magulat sa kanilang timbang.
Ang puwersa ay wala sa mga pagsisikap ng sporadic, ngunit sa pagkakapare, pareho. Kinukumpirma ito ng modernong psikolohiya. Si Carol Dweck, sa kanyang pag-aaral ng mindset ng paglago, ay nagpapakita na ang tagumpay ay kabilang sa mga nagpapahalaga sa proseso, hindi lamang sa likas na talento. Si James Clear, sa aking mga gawi sa Atomic, ay nagpapatunay na ito ay ang paulit, ulit na maliit na aksyon na bumubuo ng malalim na pagbabagong anyo. Ngunit ang hindi magandang pag-iisip ay hindi nasiraan ng loob ng maliit. Naghihintay siya para sa himala, para sa swerte, ang kudeta ng henyo na hindi darating. Tingnan ang iyong buhay ng may katapatan, ilan ang mga proyekto na pinabayaan mo sa kalahati? Ilan ang mga ideya na namatay dahil hindi mo pa tinitiis ang unang mahirap na buwan? Ito ang naghihiwalay sa mayayaman sa mahihirap. Ang mayayaman ay nagpapanatili ng daan kahit na ang hangin ay kabaligtaran, ang mahihirap ay naghahanap ng mga shortcut na wala. Ang disiplina ay hindi magkasing kahulugan sa pagdurusa. Ito ay upang pumili araw, araw upang gumawa ng isang maliit na hakbang patungo sa isang mahusay na layunin. Ang isang pang, araw, araw na oras na namuhunan sa pag-aaral ay nagbubunga ng higit sa isang taon kaysa sa buong gabi na nawala sa mga walang laman na pagkagambala. Maaari mong sabihin, wala akong lakas. Ngunit ang katotohanan ay ang puwersa ay ipinanganak ng kilusan. Kapag sinimulan mo at panatilihin ang ritmo, umangkop sa katawan at isip. Kapag sumuko ka, lahat ay gumuho. Tandaan, ang pera ay nagmamahal sa systematization. Hindi ang mga pagsiklab ng inspirasyon o ang mapanganib na mga taya, ngunit ang disiplina at ang pagkakasunod, sunod. Ang yaman ay dumadaloy sa kung saan may order. Kung nais mong baguhin ang iyong patutunguhan, magsimula sa simple. Isang oras sa isang araw na nakatuon sa kung ano ang nagpapasulong sa iyo. Pitong araw ng sunod, sunod, at mararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya. Pitong linggo at ang ugali ay magpapatibay. Pitong buwan at ang iyong buhay ay hindi na magiging pareho. Tanungin ang iyong sarili, handa na ba akong maging may ari ng aking oras o hahayaan ko itong maubos sa pagitan ng mga daliri ng kawalan ng pakiramdam? Sa isang kapitbahayan ng mga Hudyo, nanirahan siya ng isang matatandang ginang na may maliit na tindahan ng pampalasa. Ang kanyang kita ay katamtaman, ngunit lahat ng Shabbat ay pinaghiwalay niya ang bahagi mula sa kanyang kinita upang matulungan ang mga walang tinapay. Kinuwestiyon ng mga kapitbahay, bahagya mong suportahan ang iyong sarili, bakit mo ginagawa ang maliit na mayroon ka? Mahinahon siyang sumagot, ang pera ay tulad ng tubig. Kung hawak mo ito ng husto, rots ito. Kung hinahayaan ka nitong dumaloy, bumalik ka na dumami at dalisay. Pagkalipas ng mga taon, ang kanyang mga anak ay hindi nagmana ng isang tindahan lamang, ngunit ang paggalang sa buong pamayanan.
Lumago ang negosyo dahil alam ng mga tao, hindi lamang makakahanap ng mga kalakal, ngunit suporta at kumpiyansa. Ang pagkabukas, palad ay nagbago ng isang maliit na kalakalan sa isang pamana. Ang ika, apat na bitag ng kahirapan ay ang pagtugis, ang maisakit na takot sa pagbabahagi. Ang mahihirap ay nag-iisip, kung magbibigay ako ng barya, mas mahirap ako. Naiintindihan ng mayayaman na ang pamumuhunan, paghati at pagtulong sa pagbuo ng mga ugnayan, reputasyon at mga pagkakataon, at ito ay nagkakahalaga ng higit sa pera. Sa tradisyon ng mga Hudyo, mayroong prinsipyo ng Maaser, ikapu. Ito ay hindi lamang isang batas sa relihiyon, ngunit isang malalim na sikolohiya. Kapag nag-donate ka ng isang bahagi, ipinapahayag mo na kinokontrol mo ang pera, hindi sa iba pang paraan. Pinalaya mo ang iyong sarili mula sa takot sa kakulangan. Ang modernong pananaliksik ay nagpapatunay, ang mga mapagbigay na tao ay mas matagumpay. Bakit? Dahil lumikha sila ng mga network ng tiwala. Tulad ng isinulat ni Morgan Housel, ang pera ay hindi mga numero, sila ay mga relasyon. Kapag napagtanto ng mga tao na hindi mo lamang kinukuha ito, ngunit nagbibigay din ito, natural silang lumapit. Tandaan, ang mahinang pakikipaglaban para sa mga mumo, sino ang magbabayad ng kape? Ang mayaman ay malulutas ang mga issue na may mas malaking kilos, kaya ang kanilang enerhiya ay libre para sa mas malalaking bagay. Ang kabutihang loob ay hindi lamang pera. Maaari itong maging oras, kaalaman, pansin. Ngunit ang prinsipyo ay isa, kung naipon mo lamang at hindi kailanman magbabahagi, ang buhay ay lumiliko laban sa iyo. Ang mga bulong ng kahirapan, panatilihin ang lahat, huwag magbigay ng anuman sa sinuman. Tumugon ang kayamanan, hayaan ang daloy ay magdadala ng higit pa. Tanungin ang iyong sarili, ano ang maaari mong ihandog ngayon? Hindi bukas, hindi kapag mayaman ka, ngunit ngayon. Maaari itong maging isang maliit na halaga, isang oras ng iyong oras, taos, pusong payo. Gawin ito sa isang bukas na puso at tingnan kung paano nagsisimulang magbayad ang universo. Hindi ito mahika, ito ang batas ng mga relasyon. Ang kabutihang loob ay nakakaakit ng kumpiyansa, at ang kumpiyansa ay nagbubukas ng mga pintuan na nananatiling sarado sa avarentos.